Hello guys! So eto na guys, natanggalan ko na ng buto yung green young mango. So buak sa liso kung baga. So natanggal na nato ang liso, so ready na ni siya for mukbang, pero hugasan pa ni nako. Okay? Naa na poy mo ingon diha ron nga, ma'am, gihugasan unta na nimo daan ma'am, usa nimo gibuak, usa nimo gitanggalan og liso kay mao ni mao na bla bla bla. Okay? Unahan na ta mo ha, kung gusto ninyo, kung prepare mo sa hugasan daan, inyo hapod na. Okay? Kay ako, prepare pod nako is dili na ko hugasan daan. Unya ra nako hugasan og mahiwa-hiwa na or mabuak na pagparehaan ni. So hugasan nako ni siya karon since natanggalan na nako siya og mga liso. Kay kabalo ko na na po'y mo comment di aron nga ma'am, imo ta nang gikuhaan daa, imo ta nang gihugasan daan ma'am kay mao ni mauna, mao ni mauna, bla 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 bla. Hmm, di ba? So ang ako ah is hugasan ako after. After na ako siya natanggalan og liso or nabuak, ana lang gud. Irespeto nato ang gusto sa matag usa nato.